Morning! Ang init ngayon. Ito yung park na malapit sa amin. Naiwan ni Bunso, kaya ihahatid ko sa school. Sakto para makapag-walking na rin ako. Ayun, naihatid ko na nga at ngayon naman ay hahanap tayo ng cafe para makapagkape. So, magkakape muna ako tapos para pag-uwi ko sa bahay, diretso trabaho na ako. Marami akong gagawin tinapay ngayon na orders. Ayan, meron tayong nakita dito. Rose and Cafe and Gohan. Bahay lang siya. Sa baba lang siya ng bahay. So, actually, second time ko na to dito. Yung unang punta ko, kasama ko yung asawa ko. 失礼です。
Ito yung menu nila. Regular morning set lang yung o-orderin ko. Drinks lang yung babayaran ko kasama na yung breakfast. Meron pa silang ibang special dito pero may additional. And nag-offer din sila ng lunch. Alam nyo ba, ganito yung pangarap ko, yung nasa taas lang yung bahay tapos sa baba gagawin cafe. Pina-renovate lang nila to.
ありがとうございます。
今月ね、1周年なの。
あ、おめでとうございます。
ありがとうございます。これくじなので、開けてもらうと何かもし書いてあったらまたダブルで。
はい、ありがとうございました。1 year anniversary daw nila.
Nagulat nga ako sa in-order ko kasi ang dami. Yung pala first year anniversary nila kaya may mga free sila kagaya nitong tinapay at meron pang dessert na kasama. At soy latte nga yung in-order ko, so yun lang yung babayaran ko. At ito yung nga yung pa-anniversary bunot nila kapag may laman sa loob, meron kang prize, kaso wala. Hindi rin ako masyadong nagtagal dahil marami pa akong gagawin.
ごちそうさまでした。
ありがとうございます。500円です。あ、ごめんなさい。失礼しました。550円ですね。ポイントカードってお持ち？
あ、家に忘れて。
家に忘れて。
すいません。
また持ってきてください。
Ito yung gusto kong ma-achieve kapag senior na kami ng asawa ko. Kaming dalawa yung magmamanage. Yung walang pressure kasi walang rent. Tapos yung magtatrabaho lang kami para malibang at makaraos sa pang-araw-araw. Kaya naman sana Lord, magkaroon ako ng ganitong property. Hindi kasi pwede sa bahay namin, walang parking, oh.
Time to work.
So pagdating ko nga, ginawa ko na kagad itong cake dahil pipick upin na ito ngayong tanghali at hindi na ako nakapag-video-video dahil marami pa akong gawang tinapay. So isinalang ko na yung dough na ito habang ako ay nag-walking at nagkape at pagdating ko, ayan, ginawa ko na rin siya. Diba productive pa rin kasi 1 hour lang naman yung nilabas ko para sa aking me time. So ginagawa ko na nga yung routine yung kasi mas ganado ako magtrabaho. Ito yung mga tinapay for today. Ube Spanish bread, cheese pandesal, ayan, pandesal at pan de coco. Ayan. Thank you for ordering. Maraming salamat po sa mga gustong umorder. Mag-message lang po sa akin sa aking FB.